Pia Wurtzbach, ipinagtanggol ng kanyang makeup artist sa isyong nagnakaw ng contacts sa Fashion World. At
At para sa aking balitang showbiz, to the rescue ang makeup artist na si Justin Soriano matapos paratangan ng isang basher si Pia Wurtzbach na nagnakaw ng contacts para lamang makapasok sa fashion world. Ito ay matapos na sabihan ang dating Miss Universe ng isang basher na nagkomento sa isang post nito na nagnakaw ito ng connections. Ayon kay Justin, matagal nang well-connected si Pia sa fashion world mula nang manalo itong Miss Universe noong twenty fifteen. Kaya't kahit kailan umano ay hindi ito nagnakaw ng contacts. Sinabi pa ni Justin na maging silang glam team ni Pia ay hindi rin nanguha ng contacts dahil hindi raw sila close sa kahit na sinong P R officers na kahit na anong fashion brand. Sinabi pa nito na rumampa na raw ito sa runway ng New York noong Miss Universe pa ito. Dumalo na rin daw ito sa napakaraming fashion shows sa nasabing lugar. Ang isyu umano ng pagnanakaw o pandaraya para lamang makakuha ng contacts ay halatang imbento lamang para magalit ang mga tao kay Pia. Ang kagandahan lamang umano noong nalaman ng brand ang nasabing issue ay mas lalo pang minahal ng mga ito si Pia. Sa huli ay sinabi ni Justin na wala siyang pakialam sa bashing dahil parte na ito ng buhay. Pero sana lang umano ay hindi bumalik sa pamilya ng basher ang karma. At yan ang aking balitang showbiz, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.